Hi! Drawing ko to ulit. Yan. Siyempre, dito kasali tsaka ito, tsaka ito, tsaka ito. Kilay din hindi. Buhok tsaka yung face na lang. Siyempre, hindi din to. Ito lang. Go. Tinry ko na siya kaninang i-drawing. And yan, gumawa na ako ng ano niya kasi mahirap gumawa niya. Hindi napapantay minsan. Eh, ang layo! <laughs> Tinest ko lang din, guys. Dito na tayo magagawa. And yan, ginawa ko ulit kasi sobrang layo pala yun. Ayan o. Sobrang layo. Ito lang, ginawa ko ulit dito. And let's do it na. And dito. Yan. Ganyan. Step 1. Step 2. Saglit lang. And step, step, step tuloy. Ayan. Gumawa kayo ng line na ganyan. Tapos, ganyan nyo na. Maski ganyan mo siya. Kasi, ganito naman yun. Hindi, parang ano din siya. Or kaya gantuhin nyo na lang siya. Ganyan. Para kunyari makeup siya. Lagyan natin ng color na. Ito, this is black. And, wait lang. Ano yun? White. Ay! Lagay tayo ng line na ganyan. Tapos, dito naman sa baba. Lagi lang umaawit, umaawit ka lang isena. Yan, tapos, lagyan din natin siya sa baba. Yan. Tapos, yan. Eh, iba ko na yung version niya kasi kanina drawing talaga ako niyan. This is the version. Version of the, hindi yan. Drawing. And this is drawing ng tito ko. Lagi lang. Yan, mas maganda pa nga yung kanina eh, kaysa ngayon. Ano ba naman kasi yun? Yeah. Yan. May hat siya, guys. Tapos, lagyan natin dito yung Yan. Tapos, kayo na lang mag-decide ng pangalan niya. Ito ko color dito. And, ay, color ng hat niya, feeling ko blue na lang. Blue. Blue. Ballpen to, guys. Gift ng teacher namin ng grade 3. Pero ngayon grade 4 na ako, guys. Pag grade 5 na po. Ngayong school year. Yung iba mawawala ng color, lalo na mga favorite color ko, wala na color. Saglit tayo, hulog tayo, hulog. Ito, kailangan natin. Hindi naman ako gaano magaling mag-drawing. Ginaya ko lang siya kanina kasi wala akong magawa. Ibang color naman ito, guys. Blue din siya pero yung mas blue pa. Yung blue blue. Yan. Saglit lang. Yan. Medyo maganda naman. Wait lang. Kuha tayo ng ito. Yan, parehas lang sila ng ballpen, but ay, hirap. Pero mas matinta to kaya lalagyan kasi natin siya ng ganito. Para mas matinta pa lalo. Yan. Pwede ba? Yan. And wait, because more pa. More pa, more, more. Sige. And yan.
Alin pa ba dito gagamitin natin? Oh, may yellow. I have yellow. Saan ko naman ito ilalagay? Ah, dito sa ano niya, dito sa likodan siya. Maglalagay tayo. Blue. Blue. Gray. Sino kaya ang next drawing natin? Hirap, guys. Lagay ko na siya dito. Hirap. Sige, comment kayo. Comment lang kayo kung gusto niyo drawing ko kayo. Comment kayo and drawing ko yung mga yun, yung profile ninyo sa YouTube. And wait. I-straight ko ito. Sige. Yan, dito ko ilalagay yung next drawing ko. Pero, itong din drawing ko to, ginaya ko lang. Pero ako nag-drawing na lang. Yan. Tapos, iba yung tapos kasi mga parang ano, blue. Yeah. And wait for the ano. Yan. Tadaan! Tapos na, guys. And lagyan ko na siya ng design. And then, ang pangit. And comment na lang kayo kung gusto niyo drawing ko din yung profile niyo.
Aming eksklusibong panayam kay Cocco, ikinuwento niya na hindi inaasahan ang pagpasok ni Diwata sa serye.
Wait. Pakita ko yung isa.
May maliit na eksena na may kakainan kami, tapos sabi ko, try nyo nga ipatawag si Diwata.
Ito na yung saglit.
Sabi ko,
Hindi yan ah. That is my drawing kanina.
sabi ko, gusto mo ba mag-artista?
Tinry ko po kasi drawing.
Sabi niya, gusto ko. Sabi ko, ganun.
And ito po yung
Anong artista gusto mo na ba masubukan? O gusto mo talaga maging artista?
ngayon.
Kahit ano po, yun ang sagot niya.
And drawing ko po kayo.
Sabi ko, pasensya ka na.
Basta comment na lang kayo.
Sabi ko, alam mo naman sa
He.